Noon daw unang panahon, sa paanan ng Bundok Arayat sa Pampanga, naninirahan ang isang mahiwagang diwata na kilala bilang si Mariang Sinukuan. Siya ay inilarawan bilang napakaganda, may mahabang buhok na kasing itim ng gabi at mga mata na kumikislap na parang mga bituin. Suot niya ang puting bestida na kasing linis ng ulap at saan man siya dumaan ay namumukadkad ang mga bulaklak at lumalago ang mga halaman. Kilala si Mariang Sinukuan sa kanyang kabaitan at pagiging mapagbigay sa mga tao ng kapatagan. Madalas siyang magbaba ng pagkain mula sa bundok upang tumulong sa mga mahihirap na pamilya. Kapag may nagugutom, nagkakaroon ng mga prutas, bigas at isda na tila kusang lumilitaw sa kanilang mga bakuran. Sa tuwing may nangangailangan, bukas ang kanyang puso at palad upang magbigay ng tulong. Subalit mayroong isang kondisyon, kailangang magpasalamat at huwag abusuhin ang kanyang kabutihan. Sa simula, ang mga tao ng kapatagan ay lubos na nagpapasalamat at gumagalang kay Mariang Sinukuan. Palaging nakayuko at nag-aalay ng dasal ang mga magsasaka kapag nakikita nilang naglalakad ang diwata sa parang. Ngunit sa paglipas ng panahon, nasanay ang mga tao sa kanyang mga biyaya at naging pabaya sa pagpapakita ng pasasalamat. May ilan pang naging gahaman at sinamantala ang kanyang kabutihan. Isang araw, may mga taong pumasok sa bundok upang magnakaw ng kahoy at prutas mula sa kanyang hardin. Hindi sila humingi ng permiso at walang galang na pinutol ang mga punong kahoy. Nakita ito ni Mariang Sinukuan at sa una ay pinayuhan niya sila na igalang ang kagubatan. Ngunit hindi siya pinakinggan at patuloy pa rin sila sa kanilang pagnanakaw. Muling nagbabala ang diwata at sinabing may parusang naghihintay sa mga sakim at walang utang na loob. Gayunman, mas naging mapangahas ang mga tao at tumawa pa sa kanyang paalala. Dahil dito, napuno ng galit at lungkot si Mariang Sinukuan. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan at pinabigat ang mga sako ng mga magnanakaw hanggang hindi nila iyon mabuhat. Ang mga prutas at bigas na kinuha nila ay biglang naging bato. Ang mga punong pinutol ay hindi na muling tumubo at ang mga magnanakaw ay hindi na nakalabas ng kagubatan. Mula noon, nagbago ang kalikasan sa paligid ng Bundok Arayat. Ang dating masaganang kagubatan ay tila nagkulay dilim at naging misteryoso.
Sinara ni Mariang Sinukuan ang kanyang pintuan sa mga tao ng Kapatagan. Hindi na siya muling nagpakita at tumigil sa pagbibigay ng pagkain at biyaya. Sa kabila nito, nanatili siyang bantay ng Bundok Arayat, pinoprotektahan ang gubat laban sa mga gahaman. Maraming alamat ang nagsasabing hanggang ngayon ay naroroon pa rin siya nagmamasid sa bawat taong pumapasok sa bundok. May mga nagkukwento na minsan daw ay nakikita siyang naglalakad sa gilid ng bundok, suot ang kanyang puting bestida at agad nawawala na parang usok. Sinasabi ng matatanda na kung ikaw ay marangal at mapagpakumbaba, maaaring ipakita ni Mariang Sinukuan ang kanyang sarili at bigyan ka ng biyaya. Ngunit kung ikaw ay gahaman at walang galang, parurusahan ka niya gaya ng ginawa sa mga magnanakaw noon. Kaya't ang Bundok Arayat ay nananatiling sagrado at misteryoso para sa mga Kapampangan. Ang pangalan ni Mariang Sinukuan ay naging simbolo ng kabaitan na may hangganan at ng kalikasang dapat igalang at pahalagahan. Hanggang sa ngayon, ang kanyang kwento ay patuloy na isinasalaysay bilang paalala na ang kasakiman ay may kapalit at ang pasasalamat at paggalang ay nagbubunga ng biyaya.